Hi everybody! Hi everybody! For today's video, mag-a-unbox si Mister. Hindi ko alam kung ano tong binibili niya, kung ano-ano naman binibili. Lagi na lang may parcel. O, nadali pa, nakater pa. Ano ba yan?
Hindi. Oh, spaghetti.
Ayan guys.
Spaghetti. Spaghetti.
Ano ba yan? Ang laki na to ah.
Flooring nga yan.
Mm. Lalagay sa e-bike?
Ito mo pa. Oh, flooring natin ito ba yun?
Flooring.
Hmm.
Mukhang matibay ah. Magkano ba to?
Spaghetti.
Spaghetti. Magkano ba to?
Foil.
Foil! Magkano nga to?
Mura lang yan.
One meter?
Hindi one meter, one by ano, one by...
One by two? Ano ilalagay mo dyan? Sa upuan?
Yan.
Papunta dyan?
Apakan.
Ah, pakan. Hanggang sa upuan?
Hindi naman pa siya.
Hanggang sa upuan?
Parehas ngayon, nandun lang, apakan lang natin.
Yung pusa kasi, ano dyan, ah, hindi pa namin tinatanggal sa plastic guys kasi ano, umuupo talaga dyan paggabi tapos kinakalmot yung bagong e-bike namin. Although, alam niyo naman mula ngayong December one ay pinagbabawal na sa ating national highway ang ating mga e-bike. Pero hindi siya pinagbabawal sa mga subdivision, sa loob ng, basta dito lang, hindi siya pinagbabawal. Kaya okay lang ang school, kailangan malinis at gold ay very usable pa ang aming e-bike. Pero hindi naman talaga ako nagagamit ng e-bike kapag nasa, nasa national highway kasi very, very dangerous. Isang ano bangga lang ng kotseng matigas ng e-bike namin, nakatalsik ako niya. Kaya ayoko din talaga nagda-drive ng e-bike sa national highway. Mahirap na guys ang aksidente. Ayun, si Mister susukat-sukat na. Ewan ko kung anong gagawin niya dito, bahala na. I-video or picture ko na lang after ng gagawin niya kasi busy din ako eh. Dami ko din tinatrabaho for today's video. Bahala na siya. Patingin ang face mo. Papogi. Patingin. Patingin. Harap ka lang. Ay, gwapo talaga. Yun lang guys.
Nakita mo, Lelo?
Mm-hmm.
To, oh.
Ayusin mo.
Yes, ayusin kay ate. Dapat napalo mo.
Huwag naman paluin. Nag-effort na. Ah, parang hindi pa tayong paghati mo. Sure ka ba sa ginagawa mo?
Mahirap eh. Mahirap pa ito laki eh.
Ayun na guys. Si husband. Grabe talaga effort niya dito sa aming bagong e-bike. Nagbili pa talaga ng basahan na ganito. Parang ang quality. May rubber. <coughs> May rubber.
Tapos mawawala lang na.
Paano to? Baka nakawin lang to. Kasi ididikit mo ba to double?
Oo.
Ah, ito double-sided mo siya.
May double sided tayo.
Sige nga, patingin. Social. Tapos, aapa kami guys sa putik. Puputikan lang din naman. Inaayos-ayos niya pa.
May puti. Ang mo, oh, puti.
Yes. Inaayos mo yung cake ni Mami. Doon ka na, naka-cellphone. Go!
Okay na lang.
Gunting na lang. May tusok. Anong gagawin mo dyan sa ano, kabilang putot? Pwede ko siya guys gamitin, yung mga ganitong tinanggal ni husband. Kapag magpipicture ako ng mga gold na paninda ko, ilalagay ko dyan sa basahan.
Hmm. Saan?
<laughs> Kasi black ay kitang-kita talaga ang gold. Kaya, sige, subukan mo nga. Gupitin maayos, dahan-dahan. Yung kamay mo, kailangan ingatan mo. Bawal magupit ang kamay mo. Paano na yung mga panghawak-hawak mo. Pag computer mo, ganyan.
Go, bilis. Double time quick.
Ano oras kasi ba?
Naku, alas dose na. Anong oras ba pasok mo, Bon?
Hello.
twelve pa?
twelve.
twelve. Subukan nga natin, guys. Ilagay yung gold ko. Wait lang. Ano ba pinagagawa mo dyan, dear? Sige, patingin.
Look, oh! Oh, ba't butas pa?
Oo, oh, galing ah.
O, to, oh. O, ganyan, oh. Ba ito?
Okay.
Mami, ito, oh. Yung kay kaya di nalalabas.
Oh, yung cake na ginawa ni ate?
Lalabas yan. Ito, oh.
Okay, sige.
Look. Ganda. Mami, look, oh. Look.
Wow, galing. Galing talaga. Ano hindi? Hindi naman nanakaw. Pero baka may isa kanya ng tubig din naman.
Ano
Huwag mo nang i-tape.
Hindi alam ko.
Mananakaw yan? Okay na yan, huwag mo nang tanggalin.
Paputulin ko pa nga yun para
Ah, sige na nga, bahala ka na. Tapusin ko yung vlog ko. Thank you for watching, guys. Bye. Picture ko na lang after. Tagal ni husband mag-vlog. Love, okay na. Galing ni daddy love. Daming alam. Patingin, anong ginagawa mo dyan? Patingin. Ano yung ginaganyan mo? Dinalas pa talaga. Ay, bahala ka nga dyan, dad. Guys, nakakahiya nang umapak dito, guys. Napakaganda. Talagang nagagastos pa talaga si husband ng mga ganito. But invest pa talaga. Ewan kung magkano itong bili nito. Oh, kaya nakapaano nga lang ako, guys, oh. Oh. Wow, ganda sumakay sa e-bike, guys. Tingnan niyo pa, oh. Oh, pulido yan, guys. Ito double adhesive niya lang daw yung makapal. Patingin na nga ang double adhesive na gagamitin mo dyan.
Ang kataon.
Di ba bongga? Tapos ayaw pa namin tanggalin yung plastic bago eh. Yung hiya naman ako dito kay husband. Anong tape? Patingin nga ng tape na gagamitin mo. Ito guys, yung makapal na double adhesive. Pero konti na lang to, natira ng mga nakaraan. Napaka-relaxing talaga. Masarap-sarap mag-e-bike. Simpleng tao lang kami, guys. Sometimes lang maaw-aw. Char lang. Bye!